Dondon, kasi napakalaki, parang nasa mahigit 230 square kilometers ang lawak ng Taal Lake. Wala bang paraan para mas mapaliit yung lugar kung saan uumpisahan yung paghahanap doon sa mga bangkay ng mga missing sabungero, dahil may nababanggit yung ating secretary ng DOJ na may-ari ng fish pond na di umano'y involved dito sa quote-unquote subcontracting nung mga papatayin po na mga sabungero. So, sa lawak po ng Taal Lake, hindi ba kayo makakatulong, Dondon, para lumiit yung area na kanilang uumpisahan yung paghahanap doon sa mga bangkay? Dondon.
Sa totoo lang, kaya tulad ng sinabi ko, yung may-ari mismo ng palaisdaan na yan, membro ng PNP. Ngayon, putol kasi, pinipick up kasi nila yan hanggang arena lang. Pero ang may nakakaalam dyan, yung may-ari talaga ng palaisdaan, kung saan banda nila inilubog.
Ah, okay. Isa pang pasabog po niyo, Dondon, Sir Dondon, ito yung sa PCSO the chairman, no? Si Felix Reyes. Sa pagkaalam ninyo po, ano ang kanyang involvement, no? Sabi niyo nga, siya yung tigapag-usap para sa mga kaso laban po kay Atong Ang. Siya ang umaareglo, kumbaga. Ano pa yung kanyang partisipasyon dito? At hinahamon pa ho niya kayo na tignan, no, yung mga biyahe niya outside the country, kasi sabi niyo sa labas ng Pilipinas doon niya kinakausap, no, itong mga ibang mga judge.
Hindi, katulad ng sinabi ko, siya yung nag-aayos yung mga judges na mga lumalabas sa ibang bansa. Ngayon, may ipaparinig ako sa kanya. Pag nadawit yung pangalan niya, mag-resign na siya. Mismo ang mastermind nagsabi sa akin yan.
Mastermind ng alin po?
Yung mastermind ng missing sabungero na si Mr. Atong Ang.
Oh. May record.
Hinamon ko silang dalawa ni Mr.
Oo.
Atong Ang at saka si Judge Felix Reyes.
Oo.
Mag-lie detector kami dalawa kasi panagbintangan niya ako na kung kailan may issue sa ombudsman, kaya yan. Matagal ka na, Felix Reyes, matagal ka na sinasabi ni Mr. Atong Ang sa akin na ikaw mismo ang nag-aayos sa mga missing sabungero, katulad yung piyansa namin, ikaw lahat ang naglakad sa mga judge na yan, para alam mo lang, kung maiparinig ko sa'yo at mapatunayan ko sa'yo na dawit ka sa ano na to, mag-resign ka na. Mahiya ka naman, sabihin mo sa akin na shut up.
Pero,
Hindi magsalita,
nagkakilala na ba kayo?
Felix, kung walang basihan.
Oo. Nagkaharap na ho ba kayo ni Felix Reyes po, ni PCSO?
Yes, actually, kaibigan niya
Nako.
May kwento pa nga kami, mayroon kaming RCS doon sa
Tama na.